Et hello mga kapatid, ito baka lang may gustong makapakinig, may sasang-ayon, may hindi, pero gusto ko lang malaman nyo, real talk. Ang taong bayan nagpi-people power pag hindi naman dapat. Tingnan nyo, nung naalis si Marcos, ano nangyari doon sa pumalit. Hindi ko naman masabing hindi naman dapat, but I am very sure lahat ng people power sa kasaysayan ng Pilipinas may bahid ng personal interest ng mga oligarko at ng mga rebelde at ng mga politikong tuta nila. Sa panahon na kailangan na talagang mag-people power para alisin ang isang namumunong hindi maayos, walang ginagawa ang Pilipino. And I understand. The Marcos administration is very smart. Nakipag-alyansa sila sa Unipink. People who can play dirty. People na alam nilang malalim na malalim ang koneksyon sa lahat ng branches ng ating government. Infiltrated lahat halos. So mabigat-bigat pagka binangga mo ang mga masasamang institusyon na kaya kang taniman, gawan ng masama o kayang-kayang i-expose yung sarili mong incapabilities and yung sarili mong dumi. So they chose a battle wherein llamado sila, which is kalabanin ang mga Duterte. Ngayon, mga kababayan, i-analyze nyo lang common sense. Kung mamamatay tao ang mga Duterte, if they play dirty, if they have the connections na para silang monster na extrajudicial killings, charis. Kung totoong ganun sila, ba't sila ang kinalaban ng Marcos? Marcos knows that they, they do not play dirty, they play fair. Marcos knows na hindi sila ipapapatay ng mga Duterte. Ang tanging kalaban lang nila sa Duterte eh simpatya ng taong bayan. But they know that ayaw ni Duterte ng, ng madugo, ayaw niya masaktan yung mga kababayan niya. So they know that they have a higher chance to stay in power pag sila Duterte ang kinalaban nila kaysa kalabanin nila ang Unipinks. So it's a political move, it's a political strategy. So dito mo palang makikita kung masama ba talaga sila Duterte dahil kung talaga mamamatay tao yan, patay na kayo.
Now, nung may nakarating na intel kay, kay Sara Duterte na siya ay papatayin or whatsoever, bumira siya na pag may nangyari sa akin, may sinabihan na akong tao, patayin niyo yan sila. Bigla naman silang nakaramdam ng takot. Ah, si Sara Duterte, ah, traidor, ah, nililis siya ang issue, ah, confidential funds, ah, kung kayang sabihin yan sa Pangulo, hindi namin atras. Ay puta, kayo nagsimula, tapos pagka binanatan kayo ng ganun, takot kayo without even thinking, common sense, na Sara Duterte has to die before before niya kayo ipapatay. Yun ang premise ng statement. So it is an impossible crime. Asan ang krimen doon? Paano mo pakakasuhan si Sara Duterte kung patay na siya? Mag, eh, you know, <laughs> pero bilib ako sa Marcos administration. Ang galing nyo sa ganyan. Natuto kayo all these years. Natuto kayo sa na magstay in power, na, na alam nyo na kung sino yung dapat nyong friends. At yung mga kalaban nyo dati, yun na ang mga friends nyo. Ang galing nyo. Tuso! Tuso kayo. Very good.